Pantay ba? Tingnan mo. Para ka naman guling.
God bless you. Ingat.
Ninang.
Uy, Asil! Kasi sabi ni, ano,
Pabaki, Didi.
Bakit? Asil! Sabi ka, Asil.
Wala na, biak. Uno na lang.
Eh, sabi ko sa'yo eh. Balik China siguro yan.
Uno.
Kasi nga yung bumili pa ng ano yun.
Ang kinumusot. Oh, hindi. Tignan mo. Ito na lang yung isa, uno.
<laughs>
Huwag ka dito, ko. <laughs> Umalis tayo dito. Di pa, palisin mo muna yun.
Dito pala si Asil eh.
Ah, nagaling ka doon?
Galing ako doon. Andun yung anak mo. May tubig man kayo.
Ano kami, te? Gagawa kami basahan.
Tinignan ko yung ano, may tubig. Risa. Garitin mo na, garitin, garitin mo na.
Tapos, yung ano, sukatin mo na, eleven.
Risa.
Uy, ah, ito ba tinanggal ko?
<laughs> eleven yun, di ba? Ay, eleven ba yun?
Uy, ganito.
Sabihin na nandoon lang, baka hindi kita na.
Neng, ganito yun, no?
Hindi ka na makakagamit ng ganun. Bilis mo naman.
Ano, uno lang yung, yung ginagamit niyo, uno lang.
Lagari, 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 lagari. Asan lagari?
Uy, yung paglagari ko kanina, isang diretso. <laughs>
Oo nga. Oh, mas pasok ko yun na.
Maya, mga, nakikita na mga pipi. <laughs>
Lagari doon. Tagilid daw.
Mayroon ako ng
Asan ang lagari?
Neng! Nasa inyo lagari? Ay! Hawak! Ano ini tabingi? Tabingi ba? Ilan na yung basahan? Parang, uy, ano?
Aray. Pati kami na maputo. Ay, ang tingnan mo, nagtatay man.
Ano daw muna to? Patorter, ang inano. Walang design.
Pindutin mo, Abi.
Ano ba yun?
Pindutin mo.
Uy, tama ba yung ginagawa natin?
Oo. Oo. Ayan, okay na.
Yung labor natin, no?
Hindi naka-live, naka-record lang.
<laughs> Sipag-sipag. Pag marami tayong magawa, maglalagay ako ng kay Ninang Robin. Para pag may <laughs>
Oo naman. Huwag kayo dyan!
May, may tao!
Para sila tuloy nabibidyo na hindi gumagawa.
May tao? May!
Babalanda-balanda kayo eh.
May tao dyan?
<laughs> Masabi ni Kapitan, bakit may mga bata?
Dapat may picture.
Video yan?
Video lang.
Oo.
Tapos na.
Wala maghahawak eh. Wala mag-ano sa atin.
Hindi na kita yung
Eleven pa. Ikaw naman asin mag-ano, lagari.
Anong basin maano ka na? Maalis. Anong ginagawang basahan? Ano? Uy, ito na.
O yan.
Ano? Anong gagawin na?
Mamaya pa, mamaya na pag, mamaya na pagpako.
Kami nang gagawa dyan. Ano nga yung lalagariin ko?
O si Asin maglalagari.
Sige na kami na maglalagay.
Yun eh.
Ako nga.
Mamaya na yan, pagpambasahan mo.
Akin na nga. Lalagari ako maglagari.
Uwi! <laughs> Wait lang ito.
Saan?
Eleven.
Bakit hindi yung tama?
Tapos yan, sukatin mo na para pag
Tama.
Tama yata. Tama pala. Ito dapat. Ito nang inano ko dyan.
Oh.
Ito na lang. Ito na lang tayo. Dito ka na lang kanina.
Di ba sinukat mo kanina?
Nine lang yan, nine.
Di ba dalawa ang sinukat mo kanina? Ayun. Ayun isa.
Oh, hindi. Dito.
Ay, ano ba ito? Anong size ba ito?
Eleven.
Eleven dapat dyan na lang kayo mag-ano. Oh, dito lang. Bakit kasi pwede naman itong dito lang. Oh. Kay nine. Nine <laughs> nga lang yan. Marunong ka pa.
Kailangan ten.
Eleven.
Tagalin mo.
Malaking basahan na yun yung eleven. Ano nga? Kuan.
Hmm.
Sukat doon sa ayo.
Okay na.
Eleven.
Hindi. Ha?
Ba't nag... Ala, mali ata kayo.
Eleven? Ano ba tawag nag-ano na to?
Eleven ba to?
Yeah. Oh, eleven, di ba?
O bakit? At ito ata ang mali.
Bakit ayun?
Sino nagsukat?
Ah, di ba?
Ay na. Kuya, ay. Ayan, ito.
Puro lang.
Eh, ano?